Shout out mga ka-road trip, ngayong araw ay magsishare na naman tayo ng mga kunting kaalaman na maaaring makatulong ng malaki sa inyo. Kunting kaalaman lang pero malaking bagay na rin kung alam nyo ito. So ito ay tungkol sa atin uh, sasakyan. Kung sakasakaling maglo-low power ang inyong sasakyan, so ito ay pwedeng makatulong sa inyo. Kaya tara guys, samahan nyo ako para malaman nyo rin na kahit ganitong mga bagay pala, ganitong mga kondisyon ng ating sasakyan ay maaari pala itong makaapekto sa ating sasakyan o sa performance ng ating sasakyan. So tara mga karot.
So ayun mga sir, ito nga yung ating air cleaner. Uh, sa loob ng air cleaner ay mayroon din air filter. So mayroon itong ginagampanan na malaking papel sa ating sasakyan. So yan naman atin, yun namang tinuturo ko, yan ang ating map sensor. Pag naglinis kayo, wag nyo na lang tanggalin yan, baka magkaroon ng check engine. So ang ibang sasakyan ay mayroon tinatawag na snorkel. So ang purpose kasi ng snorkel, hindi yan tambutso or muffler. Ang purpose niyan para humigop ng malinis na hangin mula sa labas at malamig na hangin mula sa labas na ipapasok niya doon sa atin makina. So hindi lang naman dekorasyon yung snorkel na yun. Uh, importante yun sa atin makina. So kung wala naman snorkel yung ating sasakyan, siyempre yung hangin na higupin niya galing yan sa ilalim ng ating sasakyan. Kasi yung butas ng uh, intake air ay nasa may uh, kaliwang or ka, oh, sa may kanan na parte ng ating uh, sasakyan sa unahan sa may gulong. So ngayon, dito tayo magpo-focus sa ating air cleaner. Ang ating air cleaner, ang purpose kasi niyan para linisin yung hangin na papasok mula sa labas papunta doon sa ating makina. Ngayon, kung marumi yung hangin na papasok sa ating makina, sigurado low power yung ating sasakyan. Kaya nagkakaproblema o nagkakaroon ng low power ang ating sasakyan dahil dito sa air cleaner, marumi na yung ating air filter. Ayan yung ating air filter. So sa paglilinis niyan, madali lang naman. Kung bubuksan nyo, may dalawang clip lang. Tapos tanggalin nyo lang yung air filter. Mas maganda mga busing kung mayroon kayong hangin, pahanginan nyo lang. So ito for demonstration lang kasi yung ginagawa ko, pero nakikita nyo naman ang daming alikabok. Kasi sumasabay yan doon sa hangin na pumapasok mula sa labas na hinihigop ng atin uh, turbo.
Yung iba kasi mga busing, pag walang turbo, yung hangin na papasok mula sa labas, diretso na yon doon sa atin throttle body, papunta, papunta na doon sa atin combustion chamber. Ngayon, kung marumi na yung atin air filter, ang nangyayari, nagbabara. So hindi na makahinga or hindi na makahigop ng hangin yung atin makina. Kaya wala na siyang supply na hangin doon. Ang resulta, nagkakaroon ng low power. So mas maigi na laging lilinisin yung ating air cleaner. Magpapalit tayo ng air filter, air filter. So pasensya na kayo mga bossing, nakaka, uh, bulol na. So napakadali lang naman magtanggal ng air filter natin. So kung magtataka kayo minsan, yung sasakyan ninyo mahirap na umahon dahil yun dito. Pag marumi na yung air filter ay talaga hihina yung hatak ng inyong sasakyan dahil yan doon. So mas maganda kung wala, parang lock lang siya. So yung dalawang clip lang ang inyong uh, ibababa para mabuksan nyo or para masarado nyo ang air cleaner. So yun ang ang mga bagay na napakahalaga sa atin sasakyan kung ito ay uh, nagka-problema. Yung iba talaga sinasadyang tanggalin yung air cleaner. So hindi maganda yun sa atin makina kasi nakita nyo naman na humihigop siya ng uh, alikabok mula sa labas. Kasama kasi yun, sumasama kasi yun doon sa hangin, lalo na pag walang snorkel kasi yung uh, tubo na galing sa labas nasa ilalim ng uh, may gulong natin. Kaya ang nangyayari, maalikabok talaga yung papasok doon sa atin uh, air cleaner. Ayan, kung nakikita nyo, napakarumi talaga sa ilalim. So, ngayon, alam nyo na kung paano niyan linisin at paano uh, buksan. So, alam nyo na rin yung kung paano niyan ibalik. So, at least alam nyo na rin kung ano ang mga epekto kung marumi ang atin air cleaner. So, balik tayo sa snorkel mga busing. Mas maganda pag may snorkel kasi yung papasok na hangin mula sa labas ay malamig at malinis. Ngayon kung walang snorkel naman, so yung ibang sasakyan wala naman talagang snorkel. So kailangan talaga na magkaroon lagi ng pagpapalit or laging pagpapalit sa atin uh, air filter or paglilinis sa atin air filter para maganda yung hangin or malinis yung hangin na papasok doon sa atin makina.
Para mayroon siyang uh, magandang performance yung ating makina. Hindi tayo ibibitin at ang ating makina ay laging malakas. So kahit saan tayo magbiyahe, wala tayong problema doon kasi malinis yung hangin na pumapasok sa ating makina. So yun ang tinatawag na air and fuel mixture na sinusunog doon sa combustion chamber ng ating makina. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, uh, subscribe, like, and share na rin kung nagustuhan nyo ang video. At paki-comment na rin kung mayroon kayong idadagdag tungkol dito sa video na ito. So maraming salamat sa panonood. Uh, God bless us all.